Yo, what's up mga ka-idol? So magluto tayo ng noodles na may sardinas, tapos dalawang itlog. Simpleng luto lang to, pang madalian lang. Kapag galing ka sa trabaho, ito yung pinakamadaling lutuin para sa inyong hapunan. Hiwain natin yung ating sibuyas. Alam mo, nung mga nasa probinsya pa ako, ito yung pinaka-paboritong luto ng mama ko. Kaya, siyempre, natutunan ko din to sa mama ko. Siyempre, pag mga ganitong luto, mga ka-idol, mas maganda kung meron kayong, ano, tawag nito, dahon ng malunggay. So, napakasarap nito pag may malunggay. So, ngayon, eh, wala tayong malunggay. Kaya ito muna. So, yun. Meron tayong bawang dito. Kasama, siyempre, gigisahin natin yung sardinas eh. Try yung subukan magluto ng ganitong recipe. Napakasarap to. Okay na. So, itong itlog mga ka-idol, optional mo lang. Kung wala kang gulay, ito yung the best na isahog. Ano pang hinihintay? Lutuin na natin. Nag-iinit na tayo ng kaldero natin. Dating rice cooker ngayon, pwede mo na siyang lutuan. So, ayan, lagyan na natin ng mantika. Siyempre, gigisahin natin to eh. Meron tayong mantika, bumibili lang ako sa labas ng ganito. Ayan. Yun. Siyempre, pag mainit na, lagyan natin ng, ayan, lagyan natin ng bawang. Ayan. Pag mapula na yung ano, mapula na yung bawang, siyempre, isunod natin yung ano, ating sibuyas. So, lagay na natin yung sardinas natin. Oh. Igisa na natin yan. Pag mga ilang segundo, siyempre, lagyan mo na ng tubig. Pag ganyan na, ano. Ito, siyempre, lagyan natin ng tubig to kasi, ano siya eh, meron pa siyang mga sabaw-sabaw na sardinas. Sayang din yun. So, buhusan natin. Oh. So, tansya ko dito sa isang sardinas saka isang ano, isang noodles, tatlong ganito. Hintayin lang natin kumulo yung sabaw. Tapos mamaya, eh, ilagay na natin yung ating ano. Yun, kumulo na yung ating sabaw. So, syempre, ang isusunod natin, walang iba kung hindi ito yung noodles natin. So, ang beef yung ano natin. Syempre, spicy to. So, kung trip niyo yan, lagyan niyo ng ano, sili. O sa akin, wala akong sili. Hindi ako nakabili ng sili. Kaya, yun. Mas maganda talaga to pag may gulay, kaso walang gulay.
Siyempre, lagyan na natin ng seasoning. So, ito yung kasama dun sa noodles natin. So, grabe anghang. Parang naano ko yung anghang. Siyempre, lagay na kagad natin yung ano, itlog natin. Ito mga ka-idol, optional lang to eh. Trip mo yung lagay ng itlog, o, lagyan mo na. So, dalawang itlog nilagay ko para, siyempre, dalawa kaming kakain dito eh. Tag-isa kami. Lagyan natin ng Magic Sarap. So, takpan muna natin. So, hintayin natin ng isang minutong pakulo. Saktong maluto yung ano, yung itlog. Saka yung ating noodles. Mas gusto ko kasi yung malambot na malambot yung noodles kasi delikado kasi yung ano, hindi masyadong luto yung noodles kasi matagal, matagal yung tunawin sa ating ano eh. Tiyan, so parang hirap siyang i-digest na. So, yun, ito na. Tikman na natin. Siyempre, tikman na natin yung ano, kung tama ba yung timpla natin dito. So, yun, napakasarap. Yun, siyempre, ano pa hinihintay natin? Kain na na. So, yan, dalawang plato. Lagay na natin dito. Napakasarap po. So, yun mga ka-idol. Ano pang hinihintay natin? Kain na tayo. Mainit na mga.